Mga idol, atin pong pag-uusapan na ginamit na ni Errol Spence Jr. ang rematch clause laban kay Terence Crawford, at Demetrius Andrade nagbigay pahayag kay David Benavidez. Pero bago ang lahat ay maligayang pagbabalik sa aking channel mga idol, tara, pag-uusapan na natin. Kinumpirma ng trainer na si BoMac na ina-activate na ni Errol Spence Jr. ang kanyang rematch clause para labanan si Terence Crawford para sa natitirang bahagi ng taon. Sinabi ni BoMac na hindi siya sigurado kung kailan magaganap ang Crawford-Spence rematch, pero umaasa siyang bago ito matapos ang taon. Kung iuusog ito sa unang quarter ng 2024, lilimitahan nito ang mga opsyon ni Crawford para sa isang malaking laban. Si Crawford ay nagpahayag sa isang panayam na nais niyang kalabanin kung sino ang mananalo sa Canelo Alvarez vs Jermell Charlo sa susunod. Pero hindi yun mangyayari ngayon, dahil ang dating Unified Welterweight Champion na si Spence ay ginamit ang kanyang rematch clause. Maaaring kalimutan ni Crawford pansamantala ang tungkol sa kanyang pag-asa sa paghamon sa 168 undisputed bout, dahil mapupuno ang kanyang mga kamay sa mas motivated at malamang na nasa top shape na si Spence sa 154, marahil ito ang pinakamahusay na dibisyon, dahil napakaliit ni Crawford para lumaban sa 168 pound. Tila masaya si BoMac ngayon habang ibinunyag ang balitang pinilit ni Spence ang rematch kay Crawford, dahil ito ay medyo malinaw mula sa reaksyon ni BoMac na nararamdaman niya na ito ay magiging isang madaling trabaho muli para kay Bud Crawford. Hindi sinabi ni BoMac kung ano ang magiging timbang para sa rematch, ngunit malamang na hihilingin ni Spence na maganap ito sa 154, at si Crawford ay dala pa rin doon ang kanyang liksi ng galaw, kaya hindi siya gagawa ng malaking deal tungkol dito. Ngayon kung hihilingin ni Spence na maganap ang rematch sa 160 o 168, ay malamang na tatanggihan ni Crawford ang notice yung iyon dahil lalabanan niya si Errol sa abot ng kanyang makakaya. At sa pangalawang istorya ay ang pahayag ni Andrade kay Benavidez. Gusto ni Demetrius Andrade na pirmahan ni David Benavidez ang kontrata para magkita silang dalawa, para patunayan kung sino ang number 1 fighter sa 168-pound division. Nakakahiya naman kung pipiliin ni Benavidez na hindi kalabanin si Andrade, ang Mexican Monster, na si Benavidez ay nakakakuha na ng flack mula sa mga boxing fans dahil sa hindi pagtanggap sa hamon mula sa WBA regular champion na si David Morrell na paulit-ulit na tinawag siya ngunit wala kung saan. Ang dating two-division world champion na si Andrade, na nangangahas na maging mahusay, ay nanalo na ng division world title sa 154 at 160, at ngayon ay hinahangad niya ang kanyang ikatlong division title laban kay Canelo Alvarez, ngunit alam niya na dadaan muna siya kay WBC Interim 168 champion na si Benavidez, at sinabi ni Benavidez kamakailan na ikinumpara ang 35 anyos na si Andrade sa dating IBF 168 champion na si Caleb Plant, at inaasahang makakaharap ng Rhode Island native sa Nobyembre kung pipirma siya sa kontrata. Hanggang dito na lang mga idol.